Kamusta mga Repa Pips? Sa video ko ngayon, i-share ko sa inyo na nag-install kami ng Starlink sa barkong sinasakyan namin. Kung makikita nyo na nakagawa na rin kami ng aming stand para sa antena ng Starlink. Dahil mahina ang internet sa barko at lahat kami ay hindi nakakapanood ng maayos ng aming paboritong series,
I love you, you love me.
ay nag-provide ang kumpanya ng Starlink para naman lahat ng crew happy. Kung makikita nyo, lahat ng crew ay full force. Lahat kami ay tulong-tulong. Kasama na nito ay ang aming chief engineer, siya ang nagfo-full weld sa aming base. Isang safety reminder lang na bago ka gumawa sa Monkey Island, dapat nakapara ang mga radar. Dapat sa toolbox meeting ay nai-inform na lahat ng mga officer at engineer na merong gagawing hot work. Dapat mayroong hot work permit, risk assessment, at dapat lahat inform at merong fire watch. At dapat merong maximum na 4 meters ang distance mula sa compass at sa antena ng Starlink. Ito ang antena ng Starlink na install namin sa ginawa naming base. Kung papansin nyo, sa loob nito meron itong power supply at ang isa naman ay ang modem ng Wi-Fi ng Starlink. Meron na rin cable. Kung makikita nyo na lahat crew tulong-tulong, may isa pang tulala, hindi makapaniwala nakakabitan kami ng Starlink dahil mapapanood na niya ang paborito niyang series. Yan ang paboritong series dito sa barko. Gagawa ko ng simple diagram sa next kong video kung paano yung mga layout at wiring diagram o connection ng Starlink. Bago simulan ng installation, dapat nabasa na ang mga manual at mga instruction ng kung paano mag-install ng Starlink. At ang kumpanya naman ang bibigay ng abiso kung pwede nang simulan ang pag-install nito. At madalas sila rin ang nagbibigay ng mga PDF file ng instruction manual na kung saan yun ang magiging guide ng mga crew sa pag-install nito. Kung mapapansin nyo na binakbak namin at tinanggal namin ang kisame ng bridge kung saan doon namin ilalayout ang wiring, at ito naman ang mga base ng power supply at ng modem wifi ng Starlink. Gumawa ako ng butas kung saan doon ko ilulusot ang cable ng Starlink at ang base ng aming Starlink antenna, nilagyan na rin namin ng bracket para iwas sa vibration at hindi kagad masira ang antenna. Nilagyan din namin ng flat bar yung aming base kung saan doon namin ilalagay at i-cable tie ang aming wire.
Pagkatapos ma full weld ang aming base, ay pininturahan naman na ito ng aming mabagsik na AB. So nagbasa ulit kami ng manual at instruction ng mga bolt para dun sa aming base at sa antena mismo ng Starlink. Kung mapapansin nyo, sinisimulan na namin install ang base ng Starlink. Dapat ito ay according sa manual na naka-slant yung base niya. At sinimulan namin kuhain yung antena ng Starlink. At si AB Carlong Malakas ang mag-unbox ng aming antena. At ito ang antena ng Starlink. At sa cover nito, makikita nyo ay may isa pang instruction manual kung paano magpagwa-wiring at layout ng antena ng Starlink. At dahan-dahan namin ito ang kinakabit according sa instruction manual. At sinimulan na rin namin i-layout yung cable papunta sa antena ng Starlink. At nilagyan na rin namin to ng mga cable tie. Kung papansin nyo, ayan ang finished product ng aming Starlink. Makakapanood na si Boss Carlo ng paborito niyang palabas. At sinimulan ko na rin wiringan yung sa loob ng aming modem at ng power supply. At ito na, pinower up na namin ng aming Starlink. Pero bago namin magamit itong aming Starlink, ay inform muna namin ang opisina sa mga next step. Salamat sa panonood.